Teacher Jane, Teacher Jane, come and learn with Teacher Jane. Kindergarten teacher, Teacher Jane, Teacher Jane, Teacher Jane Channel.
Magandang araw! Welcome to Teacher Jane's YouTube channel. Don't forget to hit subscribe. Kweletra, Kwentong Letra ni Teacher Jane. Ang pag-aaral ng alpabetong Filipino, gawan natin ng kwento. Narito ang kwentong Letrang M. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Tilaok ng Manok. Sa probinsya ng Masbate, nakatira ang pamilya Molina. Ang pangunahing ikinabubuhay ng pamilya ay ang pagsasaka ng mga pananim. Sila ang namamahala sa maliit nilang bukirin kung saan ay tinataniman nila ito ng palay, mga punong kahoy at mga gulay. Meron din silang mga alagang hayop na katuwang nila sa kanilang paghahanap buhay. Ang sabi ng manok. Alas 4 pa lang ng umaga ay gumigising na si Mang Manny upang maghanda sa pagpunta sa bukid. Kasama niya ang panganay niyang anak na si Matrin at ang alagang aso na si Molly. Madilim pa nang sila ay makarating sa bukid. Doon ay may iba't ibang hayop na nag-aabang sa kanila upang sila ay pakainin. Sa pagsikat ng araw ay makikita mo sa paligid nito ang iba't ibang punong kahoy at gulay na nakatanim tulad ng mangga, mais, melon, mustasa, mani at marami pang iba. Itay, itay! Tingnan niyo po ang mga melon! Sa tingin ko po ay maaari ng mga itong anihin. Ang sigaw ni Matrin habang nasa tubigan ang ama. Piliin mong mabuti, anak, ang mga melon. Tamang-tama iyan sa pananghalian. Balita ko ay magluluto ang iyong inang Meli ng mustasang gulay. Ang sagot ng kanyang ama. Maingat na kinuha ni Matrin ang mga melon upang ipasalubong sa kanyang kapatid na si Mila at inang Meli. Napakasarap nitong gawing juice! Tamang-tama sa mainit na panahon! Ang wika nito sa sarili.
Natapos na nga nila ang mga gawaing bukid. Handa na upang umuwi. Dala-dala nila ang kanilang ani na kanilang pinagpaguran. Itay, dinagdagan ko po ang inani kong melon, mani at mustasa upang maabutan din po ang aking guro na si Ginang Matias. Wika ni Matrin. Isa ka talagang mabait na bata, ang sabi ni Tatay Manny sabay haplos sa ulo ng anak. Araw-araw, sa tuwing tumitilaok ang manok, ay gumigising na din ang mag-amang si Matrin at Tatay Manny. Bilang isang magsasaka sa kanilang lugar, ang pagiging maagap upang magampanan ang kanilang mga trabaho ay nagdulot sa kanila ng tagumpay. Naunawaan niyo ba ang ating kwento, mga bata? Kung gayon, sagutin ang mga tanong. Ano ang pamagat ng kwentong inyong napakinggan? Ang pamagat ng kwento ay Tilaok ng Manok. Saan nakatira ang pamilyang Molina? Ang pamilyang Molina ay nakatira sa Masbate. Anong hayop ang nagsasabi ng tunog na tiktilaok? Manok ang tawag sa hayop na nagsasabi ng tiktilaok. Ano-anong mga pananim ang makikita sa bukid ni Mang Manny? Ang mga pananim na makikita sa bukid ni Mang Manny ay mangga, mais, melon, mustasa, mani, at marami pang iba. Sa anong letra nagsisimula ang mga salitang Manny, Matrin, Meli, at Molly? Ang salitang Manny, Matrin, Meli at Molly ay nagsisimula sa letrang M. Ano kaya ang tunog ng letrang M? Alam mo ba? Ang tunog ng letrang M ay M, M, M. Ikaw nga. Ano ang magandang pag-uugali na iyong nais gayahin matapos mong marinig ang kwento na ating binasa?
Katulad ni Mang Manny at ni Matrin, ang pagiging maagap sa anumang gawain, trabaho, ay magdudulot sa atin ng tagumpay. Ugaliin na gumising ng maaga at huwag magpupuyat upang magawa ng maayos ang mga dapat gawin. Ang pagiging masipag din nila at matulungin sa kapwa ang isa sa dapat nating tularan. Dahil dito, sila ay nagiging daluyan ng pagpapala sa maraming tao. O ano mga bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Natuto ba kayo? Well, tunghayan ang susunod na kwentong letra ni Teacher Jane. Dito lamang yan sa Teacher Jane's YouTube channel. Don't forget to hit like, subscribe, at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa maraming video lesson na gagawin ni Teacher Jane. Hanggang sa muli! Paalam!
Teacher Jane, Teacher Jane, come and learn with Teacher Jane. Kindergarten teacher, Teacher Jane, Teacher Jane, Teacher Jane Channel.
Magandang araw! Welcome to Teacher Jane's YouTube channel. Don't forget to hit subscribe.